Magandang araw, mga kagintong palad. Nandito tayo sa ating lupain dito sa bayan ng Tapukan. Tapukan ang pangalan nito sa amin. Ibig sabihin ng Tapukan is yung tinataguan. Tinataguan. Maguindanao term, Tapukan. So tinataguan sa Tagalog. So ngayon araw ay mag-copra tayo. So kukuha tayo ng pangsungkit. Kukuha tayo ng bamboo dito sa jungle natin dito. Ayan. Diyan yung bamboo na kukunin natin. Gamitin natin sa pagsungkit ng niyog. Kasama ko ang aking anak, si Padondin. Yan. So malaking kahoy ito. Ito yung ano ba ito? Tawag dito. Natumba. Sa pangalan sa amin is rugan, yung inuubod. Inuubod yung kanyang dulo. So nagiging gulay, yan. Nakakain. Yan yung ginagawang atip. Yung pangalan sa amin is ribi, ginagawang atip ng bahay. Ayan. Yan din. Video mo ako doon din. Yan. Yan. So kukuha tayo ng bamboo dyan, oh, sa ilalim. Padaanin mo ko. Okay, video mo ko. Tawid. Ito, isang napakalaking ito, pwede ito pang kapag kinuha natin ito ganito, pwede ito sa bahay. Itong kanyang katawan. Ang ilalim ito malambot, pero ito yung ginagawa sa mga purok-purok, napakagandang gawin pang sa bahay kasi matibay ito, matigas. Basta matanda, matigas. Pang design sa bahay, yan. Ito. Matigas ito. Katawan. Napakalaking kahoy ito. Halika.
Yung bamboo na gawin natin sungkitan. Kukuha tayo dito. Tingnan natin yung matanda. Tingnan natin kung makakuha tayo. Pwede ito. Ito. Tingnan mo, guys. Baka pwede na ito. Saan yung badong? Ito ang gamitin natin, yung itak.